ding hindi ako magbibigil Tataya lahat, hindi mo titipid Gagawin <laughs> ang dapat mo Alam ko na magagawa ko rin Balang araw maging icon minsan din depende yan kung paano ka pumwersa Minsan kailangan pagbain ang ng pasensya sa mga pangunahing diferensya Pag natambak ang kanadong ka Pero pag nakalaman ka na nakakabante Sana kuha mo yung punto Mula simula hanggang sa dulo Dapat isagad mo yung laro mo Dapat lagi nakatuto kada minuto Oh, o, no mga video, mga oh, oh. kalay-kalay O, kilalang magaling <laughs> Pagdating sa ring, balang araw maging icon Gusto ko kadaya po si idol Kaya yung tiyaga ko tina-timesport Rat-tat-tagay parang rifle Kasama na sa laro, natural ang madapa Natural <laughs> matalisod, natural mabutata Di ka dapat natitinag, di ka dapat maugaw 🎵 ka dapat ang hihina, di nila pwede makita 🎵🎵 Kung matalaman talo hanapin kung saan ka mali Para malaman mo rin kung saan mo kailangan mag-uwi 🎵🎵 Yung pinakamagaling na, na ikaw ano pa napalabasin Dapat ay wala kang pagkakataon na palalabasin 🎵🎵 Pa'w malambot na binte 🎵🎵 Pa'w alam malambot na binte 🎵 Sa sarili may bilip, kasi may gusto marating 🎵🎵 At patatayan sa marami kahit dapat unti-unti 🎵🎵 Na balang araw maging araw